Apo, need po kayo, sir, magpunta dito. Kailangan po kasi siya, ano, dalhin yung unit po dito para maano yung sa traction control. Yung sample. Ah, sige, sir. Antayin namin. Ah, antayin namin kayo, sir, ha?
Sa burol, yung mga estudyante, ice pick.
Malalason yung dugo.
Hoy! Nagba-vlog ako! Hello guys, maghihiwa tayo ng labong. Ito. Ito na yung mga nahiwa natin, guys. Ayan, dami na oh. Pwede itong gataan, lalagyan ng sugpo. Pwede rin itong igisa na igisa, nabubulol na agad. Pwede natin itong igisa sa tahong. Tapos, pwede siyang lagyan ng suka pag ginisa mo, tas may alamang. Pwede mo to siya ilagay sa tilapia na may konting sabaw. Tapos lagyan mo na ng tanglad. Okay na yan. Ganito lang siya kaninipis, guys, oh. Ang dumi ng kuko ko, oh, kakabalat sa ano, sa mga labong. Alam niyo ba yung labong? Kawayan to, guys.
May parting matigas guys, ito oh. Ito yung ano niya, yung bukong.
Uy, dalawa yung kapatid ko sa'yo.
Yung matigas sa kawayan, huwag mo ito sasama kasi matigas.
Bago siya doon, Arlene Agapito Vibar.
Ito siya guys oh. Yung pinakabukong-bukong <laughs> ng kawayan, yan yan. Matigas to, huwag na natin ito sama. Yan nyo guys oh. Ang sarap ng kawayan, no? Yung labong, ayan. Ito yan guys oh.
Sir,
May fuel filter po kayo pag kinuha?
fuel.
Filter.
Wait lang po. Anong modelo ng motor?
Ganun ang
Pwede na.
4990.
Pero kami
Anong brand?
Big po. Big po.
Ma'am, ito po yung resibo, ma'am. Ma'am.
Anong number?
193 na.
193.
1, 2, 3, Magkano te?
850 po. 800 na lang, sir. 800 na lang.
Ito lang yung uling niya, ano?
Oh, yan. Yung Apo.
Yung sa ano.
Hindi na silicone.
Paano ako kay Elias? Paloob ko kay Elias. Elias! Silicone. Silicone po. Silicone.
Jing, ba't di ka na-order ng silicone?
Yun yung sa lalaki, matangkad din.
Oo, nasaan na yun? Ba't di napunta yun?
Kaya,
Jing, wala ka pa number ngayon. Ano yung nag-decide na?
Siguro.
Kasi di sinapunta matagal na eh. Sa ano yun eh, Castrol? No.
Mm.
Raisin?
Ay, Aisin ba yun?
Aisin, aisin.
Ay, yung kalaban ng Aisin, yung ibang-ibang ano,
Ibang ano nga yan?
ibang supplier.
Ba't ito merong ano?
Wala kang number nun, Jing.
Wala po.
Walang ganyan.
Ito lang yun, sir. Kinakabit lang ganito lang po, sir.
Tumatawag sa akin yun eh. Nagte-text, ma'am, order po kayo, ganun.
Kapag nakabit na siya.
Ayan.
Oo.
Yan ito ba?
Kaya hindi ko matandaan yung ano niya.
Hindi, sir.
Ito
Ito yun.
Sa Messenger.
yung saan.
Ay, di pumasok. Seryoso. Nag-leave. 636 po. Nag-leave siya. Lumipat ng ibang kumpanya.
Kaya sabi niya, ito yung wala.
Hindi, yan, malaki yan eh. Parang nasa ano lang yun. Ganun lang yun, sachet.
Pwede yan.
$8.
Pwede ba ibalik pagka nagpa siya?
Ito yan, sir.
Pwede ba ibalik pag di
Ano yun na lang po. Basta wala pong damage.
sa plastic na siya?
Lalagyan niya Sa inyo yung ano lang. Setting lang ulit namin sa Innova. Thank you po. Magkano, bebe? 636. 636.
Chi.
Ano to, mani? 636 daw. Ay, ate, out mo muna nga. 6 ano na lang. 636, 650. 650. Ate, sulat mo muna to. 650. Be, buo to, be. Barya mo kami, be. 650 lang kunin mo. Kunin mo 350. Marami ka po ba, be? Binata, dalaga ka pa, be? Ha? Oh, may jowa ka? Wow, sana all. Ilan taon na yung jowa mo? Wow, 9 years. Ay, maghihiwalay na. Hindi pa nabuntis?
Hindi, ma'am.
Hindi.
Babalik ka, ma'am?
Opo.
Nandito?
9 years na kayo?
Yes.
Eh, ilan taon ka na ba?
35.
25. 9 years. 7 years. Hindi, tanong ko nga. Pero hindi ka nag-jowa ng lalaki?
Hindi.
Ah, talagang pagising mo, pagmulat mo, ano ka na, boyish na, ano?
Pagising mo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Baka meron pa. Diba? Upo ka dito, upo ka na. Init eh.
2,000 na.
Siya yung first jowa mo?
Eh, hindi naman.
Ano? Ah, madami ka na ba yan? Mga pangilan mo na?
Hindi ko alam kung gaano kailan yung 4, 5, 6, 8, 10.
Wala na.
Wala na.
Sagad na to?
Yes, ma'am, sa akin na to. Baka ano yan.
Ah, sige. Ah, sige, sige.
Wow, hello.
Um, yeah, I'm Kelly Stone, all right.
What's your name?
I'm an Afro artist in the Philippines, all right. So yeah,
Ah.
Si Apple, ano, Apple the Eye.
nice to meet you guys. Afro, I sing the R&B and Afro beat.
Ah, video mo kami dalawa, dali ah.
How are you? Okay.
Fine. I'm okay. I'm good. How about you?
Huh? Not bad. I'm good.
I'm good.
Yeah.
What's the problem?
<laughs>
Yeah, you got 100, you got 200, people 200 more. 200 pesos. Oh, one more, you pick. Yeah, okay.
Hindi siya tinanong.
One more this, one more.
Ma'am,
Mga ano yung sikat?
Yeah, for reserve.
ma'am,
Oo. Picture kayo?
Or two more for reserve.
Di sila sila sa Sita Italian, sir.
Fast. Yeah, two for reserve.
Very nice your hair.
Hmm?
Two color.
Thank you. You like it?
Yeah.
All right, that's great.
<laughs> How much your breed?
Huh?
Your hair?
My hair, the worth is only around maybe 7,000 pesos.
Ah. 7,000 all? Ah.
Yeah, but this is my real hair. I usually just look.
Wow.
Yeah.
Eh, how about the ano, tattoo?
The tattoo? The tattoo is real.
Mm.
Like my tattoo is total about maybe I don't know because I usually pay it on a set.
<laughs> All body? Tattoo?
Yeah, my whole body.
Wow.